Hello mga tropa, and welcome po sa Tropatoons. Minsan mo na ba napansin, tropa, na kung ang kulay ng dugo natin ay pula, ay bakit ang kulay ng ating mga ugat ay malaasul at berde? Hindi ka ba nagtataka? Pero bago ang lahat, bakit ba kulay pula ang dugo ng tao? Ang pulang kulay ng dugo ay dahil sa isang protina na tinatawag na hemoglobin. Ang hemoglobin ay matatagpuan sa mga pulang selula ng dugo at may mahalagang papel sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan. Pero ano ang nagbibigay sa hemoglobin ng kanyang natatanging pulang kulay? Ang hemoglobin ay naglalaman ng mga atom ng iron na mahalaga sa kanyang kakayahan na magpamalas ng kulay. Ang mga atom na ito ng iron ay bahagi ng isang estruktura na tinatawag na heme na nakakabit sa protina ng hemoglobin. Kapag tumama ang ilaw sa molecule ng hemoglobin, sinisipsip nito ang karamihan sa mga waves ng nakikitang liwanag maliban sa pula na kanyang near-reflect. Ang pag-reflect ng pulang liwanag na ito ang nagbibigay ng natatanging kulay ng dugo. Pero kung kulay pula ang ating dugo, bakit kulay asul at minsan malaberde ang kulay ng ugat sa ating mga balat? Kung titingnan mo ang iyong balat, makakakita ka ng ilang mga superficial veins. Maaaring magmukhang asul, lila, o berde ang mga ito depende sa iyong kulay ng balat. Ang dahilan kung bakit hindi mukhang pula ang mga ugat na ito ay dahil sa paraan ng pagsipsip at pagre-reflect ng liwanag ng balat. Ang nakikitang liwanag ay binubuo ng isang saklaw o spectrum ng mga wave ng liwanag na naglalakbay sa space. Nararamdaman natin ang nakikitang liwanag bilang iba't ibang kulay, depende sa mga wave ng liwanag na nare-reflect patungo sa ating mga mata. Kapag ang dugo ay malapit sa balat tulad ng makikita sa isang tao na may maputing balat na namumula, ito ay mukhang pula. Subalit, ang mga ugat na mas malalim sa balat ay mukhang asul, lila, o berde dahil ang pulang wave ng liwanag ay mas madaling sinisipsip ng tissue, habang ang mga asul, lila, at berdeng wave ng liwanag ay near-reflect at nakikita ng ating mga mata. So mga tropa, sana po may bagong kayong natutunan sa ating video. If you like the video, kindly like, share and subscribe po sa Tropatoons and turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kaalaman. Once again, maraming salamat po sa panonood sa Tropatoons and see you sa aming mga future uploads. Hanggang sa muli mga tropa!